Okay, mga kamukil. Nandito na tayo sa ating panghuling project, no? Nalibot ko lahat mga kamukil sa loob ng isang araw. Pero may isang project tayo ngayon na uh, walang nagjo-duty. Ah, uh, finishing na kasi yun. Tapos bukas may maka-assign tayo doon. Kasi may hinihintay akong materialis doon mga kamukil, ah. Kaya wala munang, wala, wala muna akong pina-duty doon. So ito, ito yung ating pinakaunang project na ginawa. Tapos nagsunod-sunod na, no? Ayan, dito tayo sa balcony. Pinaumpisahan ko na dito mga kamukil yung paggagawa ng ating framing sa balcony. Ganyan yung ating magiging flooring dito, P V C foam board, ah. Sa lahat ng mga nagtatanong ano yung magandang i-flooring kapag ka balcony na light materials yung mga gamit. Ah, ah, hindi po tayo pwedeng mag-konkreto dito kapag mga tubular kasi may ah, play talaga itong tubular. Magkakaroon ito ng play ng konting-konti. So alam na natin yung konkreto pag may play, magka-crack talaga yan. So pagka light material yung gamit natin, ah, ito P V C foam board yung pwede natin i-flooring dito. Huwag lang mga marine plywood kasi hindi tatagal yan. Pwede tayong gumamit ng P V C foam board saka itong P P board, no? Plastic pinuli bo-, pinu-, phenolic board. Yan. Yan yung ating pwedeng mga gamitin pang flooring dito. Tapos dito sa ating loob, ito ginagamit natin wood teak board to mga kamukil na may kul-, may kulay na siya. Ayan, no? So, ang kulang na lang sa floor flooringan dito ito, no? Itong mga hallway, itong hallway na to. Yan. Yung ating mga railings tapos na. O bukas, may darating tayong mga pintor hire mga kamukil, ah. Pintor at saka electrician na mula pa sa Jinsan. O, nag-usap-usap kami kanina through on cellphone. O, naghingi sila ng pamasahe papunta dito. O, ako mga kamukil, ayoko na sanang uh, ganyan yung diskarte o kalakaran. Kasi mga uh, ilang bisis na akong na-scam sa mga ganyan, no? Padala ko ng pera kaagad kasi nangangailangan sila ng trabaho. May mga ano daw yung mga pamilya nila, may mga buntis, may bagong panganak pa lang kaya kailangan nila ng trabaho. Ako naman na naaawa tayo. So, nagpadala ako kaagad, no? Nung napadala ko na yung pera, hindi ko na nakontak, hindi na mahagilap kung saan. Kaya kanina, nakikiusap sila, legit naman daw sila, kailangan talaga nilang trabaho. So pagbigyan natin ng isang bisis mga kamukil, yung ginagawa ko noon. Pag ito sumablay pa, oh, talagang wala na, no? Tatanda na tayo.
So dahil nangangailangan sila ng trabaho, kailangan ko din ng trabahador na gusto ko mala, taga malayong lugar. Kasi pag pumunta dito, taga malayong lugar, ibig sabihin trabaho talaga yung hanap. Uh, iba kasi kapag na malapit lang sa lugar natin yung mga kukunin natin trabahador, iba talaga yung takbo ng trabaho. Experience ko na po yan. No? So, bukas na naman ito ipagpatuloy kasi hapon na. So, dito sa dalawang kwarto natin, ito yung forma dito sa panghuling kwarto. May mga kulang pa siya. So ang kulang dito, moldings na lang. Pinatigil ko muna kasi mamumurchase pa ako bukas ng mga moldings nito. Dito sa pangalawang kwarto, ayan, tapos na to. Ang kulang dito, pag mumolding na lang sa mga bintana. No, iaayos yung mga bintana, lalagyan natin ng moldings. Tapos yung pintuan ay ikabit na natin to. No? O, may kunting aayusin pa dito. Itong part na to sa pintuan na to. Yung flooring natin, ganun pa rin. Ayan. Tapos dito, yung ating hallway. No, bali dalawang ano kasi itong bahay na to. Dalawang portion. Ayan ako napapansin nyo. Kaya yung pagka-layout ko dito, dalawa rin. No? Ayan. Ito yung ating pinakahagdanan dito. Nakaabang na yung ating railings. Papunta na yan dun sa baba. O itong hagdanan mga kamukil, uh, saka ko ito tratrabahuin kapag ka, uh, nag-umpisa na yung pagta-tiles. Ako kasi yung gagawa talaga nito. Okay, pasok tayo dito. Yung ating C R dito sa second floor, ito na yung forma. Yan. O, yung wall natin dito mga kamukil, ganito rin. Para isang kulay. Dito na part na area na to sa uh, mga kwarto na to. Tapos yung double walling natin dyan sa loob, U V board yung gagamitin natin. Tapos itatiles natin itong flooring. Ito na yung forma niya. So, yan. Nagtataka kayo, wala pang linya ng tubig, no? Ihahabol ko na lang mga kamukil, madali lang namang ihabol. May pambutas kasi ako sa tubular dyan. So dyan natin papadaan sa tubular. P P R yung gagamitin natin para iwas tagas. Hindi magkakaproblema tayo. Sa P P R wala tayong problema. Tapos dito sa dalawang kwarto, ayan na. Ano, kabit na natin yung mga pintuan. Yung kulang na lang niya, doorknob. Ayan. So kung papasukin natin to dito, ayan, napapansin nyo, linis talaga, no? Bawat hapon nagpapalinis tayo dito sa ating mga kasama sa trabaho. Ito yung pinaka uh, forma niya dito. Malinis na siya. Higaan na lang yung kulang. Kwarto na talaga. May isang ilaw. Tapos meron tayong isang outlet, isang switch. Ayan ah. Okay. So kung paano ko yan, paano namin ikinabit, o, malalaman nyo rin yan mga kamukil. Tapos dito sa kabilang kwarto, pasok tayo.
Yan, ito na yung forma niya. Yan. Ganun din, may isang switch, may isang outlet. Ito lang yung binigay sa akin ni kliyente na ah, plano. So, kung magdadagdag pa, may dadagdag pa. Ah, additional na naman yan kapag kaganyan, no? So, lagi kong sinusunod si kliyente. Yun lang yung importante. Ang hinihingi ko lang kay kliyente dito, dito sa living area nila, itong sa ceiling, no? Ako yung magde-design, pati sa ilaw, pinaubaya niya sa akin. Yan. Pati yung mga switch nito, kasi may mga three-way tayo dito. Tulad nito mga kamukil, itong ilaw na to. Yan. Three-way yan. Ito yung unang switch niya dito kapag nasa taas ka. Yan. Tapos yung pangalawa, doon sa may poste na yon. Diyan natin ilalagay kasi dito malalagay yung kanilang dining. Ayan, oh. Tapos may hallway tayo dyan na maliit. Flooringan, kulang na lang dyan, flooring. Lahat dito mga kamukil na nakadouble wall na, yung pinakakulang niya is moldings na lang sa mga bintana. Okay. So ito yung forma, no? Sisilipin natin. Palibot. Tapos may mga bintana dyan lahat. Napakalamig mga kamukil. Tapos dito malalagay yung ating breaker na M C B. Sa taas nito mga kamukil, uh, nakaabang na yung mga uh, wirings. Bubutasan na lang to. Dito makikita na kagad yung wire. Dito magkakaroon tayo ng M C B na breaker dito na four branch para dito sa second floor. Sa ground floor naman, magkakaroon din tayo ng M C B na breaker na four branch din para sa ground floor yan, no? Okay. Ano yung pinaka-forma niya, oh? Paikot-ikot ng mga kamukil, napakaganda. No? Yung pagkabanat natin dito. So, hindi pa to tapos mga kamukil. Uh, pag na matatapos to, uh, one hundred percent ipapangako ko. Napakagandang bahay na to. Ano, ito yung pinaka-forma niya. So yung magiging kulay sa wall na yan, street color din yan. Yung may mga foam insu- insulation, ganito din yung kulay gusto ni kliyente dito, beige. Ayan o, dito. P V C wall panel. May nagtatanong pwede ba daw isiling, no? Pwede kung gustuhin natin, pero uh, hindi ko ina-advise sa inyo yan mga kamukila kasi napakabigat niya. Hindi siya maganda sa ceiling. Uh, may pang ceiling naman na P V C. Ayan, tulad nito. Ito yung mga pang ceiling talaga ng P V C. Ayan. Dalawang klase kasi, meron tayong P V C ceiling, meron din tayong P V C wall panel. Ayan na. Okay. So, kung sisilipin natin dito, meron tayong uh, daanan dito, paikot doon, papunta sa C R. Tapos meron dalawang kwarto doon. Tapos nagkakaroon na naman ng hallway dito. May hallway din doon. Bago tayo pumunta doon, kung gusto magtambay dito sa balkony, may pintuan din to mga kamukil. Ayan, oh. Dito yung pinaka-balkony nila. Ito yung magiging front nila dito. Ayan. Tapos may gagawin pa tayo dito sa harap, canopy. Magagawa tayo ng canopy sa harap lang. Banda, tapos dyan sa tagiliran sa firewall. Hanggang dyan lang yung canopy natin. Tapos meron doon sa pinaka main door sa baba, isa. So, papunta tayo doon sa kabilang kwarto, ganyan lang, oh.
Wow. Tiging. Okay na. C R. Tapos, pwede naman tayong umikot dito. Ayan, papunta doon. O dito, magkakaroon tayo ng dalawang ilaw, pin light. Ayan, ito yung tinatawag na natin na hidden cove. Ayan. Ito yung design ako yung nag-ano kay kliyente dito na kung pwede ako lang dito sa living area nila. Pumayag naman sila mga kamukil. Tapos dito sa harap magkakaroon tayo ng cove light. No? Ayan, naka letter A lang yung cove light dito. Tapos dito maglalagay din tayo kasi nakadrop tayo dito. Plain na dyan. Maglalagay din tayo ng pin light dyan, dalawa. Ah, para maganda. O, pin light palibot. Tapos center light, magkakaroon tayo ng strip light sa mga cube. Okay. O, yan lang yung ating update sa baba. Hindi muna tayo mga kamukila kasi wala pa tayong nagalaw doon. Maliit lang kasi yung trabahuin dyan sa baba. Tiles lang yung pinakamalaki. O, by uh, Huwebes, may magpipintura na nitong mga railings natin. May i-assign na akong pintor dito, yung uh, ongoing na pintor natin dito, papunta na, no? Or on the way na mga pintor. Okay. Bukas yung tratrabahuin nila. Ito patuloy pagkabit ng pinto. Pagkatapos isasalpak tong hamba dito. Ito yung pinapangambahan ko mga kamukil. Baka kasi hindi magkasya yung hamba natin. Mabuti lang kung maluwag, no? Para maano pa natin. Pero pag masikip yung hamba, yun yung pinaka ah, delikado. Ito kasi mga kamukil, nagawa ko na to. Kasi kailangan siya eh. Dapat kapag ka mga ganito, may mga pintuan, nauuna talaga yung pinto, uh, hamba. Tapos ididikit natin tong tubay ito. So ito kasi wala pang mga hamba na na-deliver. O, tapos kailangan ko na siyang pormahin. O, bale, hanapan na lang ng paraan. Pero yung allowance ko nito mga kamukil, ninety centimeter kasi ito. Ang ipapasok natin dito na pinto, ah, eighty centimeter. Sana lang hindi masikip, no? Mabuti kung luluwag siya. Walang problema. Thank you mga kamukil.